DFA mahigpit na nakikipag-ugnayan sa foreign government para mapalaya ang 9 na Pinoy crew member na hawak ng Houthi forces. Follow-up report kasama natin sa balita si Radyo Manchil Emprido.
Radyoman Sander, Radyoman Aljo, mas pinaigting pa nga ng Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers ang kanilang monitoring efforts. Ito'y para matiyak yung kaligtasan ng 9 na Pinoy crew member na lulan nga itong MV Eternity C na hawak ngayon ng Houthi rebel matapos na napalubugin na ang naturang barko sa Red Sea. Ayon sa DFA, patuloy ang kanilang pakikipag-coordinate sa foreign government, gayon din sa konsulada ng Yemen para makahingi ng tulong sa agarang pagpapauwi sa 9 na tripulante na hawak ng mga rebelde. Kinausap na rin umano nila ang pamilya ng mga seafarer at tiniyak na ginagawa na nila ang lahat para sa kaligtasan ng mga ito. Kahapon nang kumpirmahin ni Migrant Workers Department na hawak ng Houthi rebel ang 9 na tripulante at blanco pa rin sila kinilalagyan ng mga ito. Samantala sa kabuuan, nasa 12 naman na ng mga Pinoy seafarer ang accounted. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manchil Emprido, TatakRMN.
Maraming salamat, Radyo Manchil Emprido.